Good day everyone! This is your Mister Percent eighty-one. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. Ayun, may mga nagagala. Di pupunta kami ng Lagi Farm. It's a cold spring and together with the S C guys, sulong tayo. And uh, it's a simple pangaligo lang naman. So, see ya! Sila. Free washing. Oh, bakla. Wow, may bridge dito. Kagyanan eh. Ayan guys, malapit na kasi, malapit na kami kasi we can feel right now yung malamig na ambience po ng lugar. Wala pala dito. Sila. Yan na ang ating cast of Doraemon and Mojako and Dragon Ball and everything. Ito na ang entrance natin. Ah, good morning. ten pesos lang po. Uy, apil lang ka na sila ha. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, eight, eleven.
Entrance is ten pesos. May waters ba dito?
Naadan.
You're entering private property. Lagi Farm! Ala! Sako mo rin ng angkol. Lagi mo na mo angkol. Kawayan, Balingasag, Misamis Oriental.
eleven.
Saan tayo magbabayad ng ano?
Kakulong.
Ha? Saan ba na entrance? Dito. Ba na entrance? Ah, dito? Oo nga. Sino ba na mo? Agpas na yan. Tara sir, ito na sir.
Dito rata. Di, kaya na yan.
Ang sarap maligo dito.
Tara na.
Pero parang I cannot swim because it's so cold.
Ha, ang hangin, no?
Hi! Napaka ano, napakalilim niya.
Kaya malamig.
So it means malamig be, papasno be.
No, si Uyong ni sunod. Si Flor, si Uyong.
Yawa.
Oh my God.
Animal ka, Gwen. Ah,
Hindi mo kasi yung tamaan ng araw, yung araw nandun.
ayan ang mga baon namin. Pizza, sponsored by Mister D, Daddy D, and ito, Lanzones.
Ayan yung ating mga
Saging.
And saging.
drinks.
Oh my God.
O, di ba excited si Nanda?
Oh, excitement na, di ba?
Swimming na. Bye. Kagaya sa atin na ano.
Ah! Paano, paano?
It's so cold, the water.
What did?
Let's gonna eat. What is this?
Ah? Ah?
Aray.
Sinuwa tas niluwa ulit.
Let's eat.
Ayan yung baon namin. Ayan.
Mm.
Ayan.
Bron.
So, yun na siya. Tumagbugla kayo, no?
Okay, very refreshing.
Ah.
Tanaw?
Ah?
Dali.
No, kaglamig sobra.
Para kagaya nung sa'yo, no?
Go, Althea! Ganda na katawan niyo, ha?
Naiihi na nga.
Ay! <laughs>
More, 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 more,
Uy! <laughs> Ihi na dyan!
Ano? Eh, i-reserve ko yung ihi ko sa bahay.
more.
Baga.
Ano nangyari sa mata mo?
Kaya nga dagan ka?
Wala. Ato na nila.
Naapi ako. Korea ko yan.
Ang pula dahil. Kaya?
Let's go!
Diba?
Wow.
Let's go!
Ito siya. Go, Amanda! Pak! Oh, salom na. Si Hi. <laughs>
Hoy, ginoo ko!
Wala, ginawa ko bikini open. Ah! Ala, ala. Ang lato-lato.
Ayaw ka bigyan ko putan, uy! Yan, dapat yung tae. Ito, cellphone. Ay.
Sarap no, ng water.
Naabot mo dito ba ba?
Ha?
Eh!
Tara.
May mainit dito.
Sabi ko,
Dira mo lami, Scarlett, oh, kailangan tayo.
Sana ganito sa bahay, sa farm, no?
Halika, gawin na natin. Pakuha tayong truck.
Wala kasi.
Alapak, ah, pa, oh.
Hala! Ah!
Hala, bikini open.
Hala, laki ng bubog, oh.
Hala, yatix. Natulog ka? Tulog ka?
Hindi, nawakan ko lang.
Wala, dapat nakatsinelas.
Sa lahat mo pupunta dito, huwag kayo magtapon ng bubog dito.
Siya sila dahil.
Bro? Dali wala na ko na kuan bubog.
Bako. And may napapicture po.
Ano?
How's the banana? Oh, bakit? <laughs>
Ay, naka-entrance talaga mo sa Hard Rock.
Oo, oh, naligo na kayo ni.
Tapos nakita niyo ako chat.
Bagay, gitanaw na ko, ay ko siya, tanawa ang chat.
Madali kinabay signal last na dito nga chat.
Mao gani.
Una signal to. Diri dani David ba?
Ari ko nga sige, posible kaayo.
Mun nag-chat mo sa Hard Rock.
Sarap.
Sarap na ano.
Yan mo.
Lasang sawa.
As a combination of ano siya, uyap o ginamos.
Ay, ay.
Hala, hala.
Ay. Kasi tagiya.
Yan.
Yancy.
Bansin na sa labi. Kama na, uy. Hindi na ko.
Dapat lagyan ng maraming mantika.
Mm.
Para masarap siya.
Sarap.
Ayun pa yung sekreto.
Ah, ganda. Wow, nakakuha ka mong bato diya ah. Naka-plaster. Ah! <laughs>
Like, sundan siya. Hindi naman ikaw yung titignan, yung daan.
Ah, kailangan ka mo sa'yo para sundan ka. Go! Go! Ayan. Wala, gisundan din siya.
Kaya ba?
Yan, may napapicture po. Ah! Ah! Hala! Hala! Labanan. <laughs> Ah! Go, labanan! <laughs> Hala. Ah! <laughs> Kabayo. Ka, ka. <laughs> Ah. Hala. Hala, gwapa man da. Hala. <laughs> Na, na imbalance.
Hala.
Na auto balance.
Guwapa.
Ay, mo na na mi oy.
Bye. Sikaba. Malugod. Mamula. Gwen! Gwen! Nanglugod na. Nasa iyo paingon. <laughs> Bako. Mag-duty ba na siya unya? Uh, pictorial. Pak pa. Ah! Hala! Hala, pak, hala. Hala! Pak. Hala. Hala. Kuha pa kay pak model daw siya. Hala. Hala. Oh, pila kuya? two hundred?
Yeah, evaporate naman yung tubig. Fresh water naman yan. Hindi naman amoy siya. Fresh water. Pagdagat, pagdagat, oo.
Yeah, let's go home. Thank you so much, Lagi. Uwi na.
Hi!
Yung sila yung motor. Na yung motor dito. Sige. Picture.
Yan. Uwi na po sila. Uwi na kami. Thank you so much. Like a farm.